Hi guys! Welcome back to my new vlog. Ayan guys. So mga guys, ito nang ipapayo ko sa inyo. So marami na po akong nakikita dyan, lalo sa aking mga kapwa ko, mga kabibang creators na mga content creators ko, mga ka-reels ko. Guys, huwag kayong manghinaan ng loob. Huwag kayong agad-agad sumuko, okay? Kasi ang dami ko talagang nakikita dyan na mga content creator na sumuko na talaga sila. Ang sabi pa nga ng iba doon, nagko-comments, nakita ko sa comment section, mas maganda pa na mag-abroad pa sila, mas maganda pa pag nag-abroad pa sila kaysa magre-reel. So, sabi naman niya doon, mag-abroad na lang ako, malaki pa yung sweldo ko. So, meron po tayong kanya-kanyang, ano guys eh, meron po tayong kanya-kanyang opinion. So, kung hindi na kayo masaya sa pagre-reel or sa pag-Facebook ninyo, ay ang gagawin na lang po ninyo guys, ay magtrabaho na lang po kayo ng sigurado pang may kita kayo buwan-buwan. Kasi dito sa pagre-reel, sa social media po guys na influence, social media influencer, hindi po basta-basta dito na sumabak tayo na wala po tayong content. So, ibig sabihin guys, gumawa kayo ng content para po kayo ay tumaas yung engage ninyo. Ang dami kasi nagsabi dito na sa sobrang baba ng engage nila, pumupula na daw yung kanilang engage. Huwag kayong mag-alala dahil iba-iba po tayo eh. Iba-iba sa araw-araw po natin na nag-e-engage tayo, iba-iba yung ating ano dito, yung ating engagement araw-araw. So, ibig sabihin, maaring pula, tomorrow naman, ay ganito, ganyan. So, wag agad-agad po guys sumuko. Pero kung gusto na talaga niyo sumuko at pagod na kayo dahil wala na kayong time dyan at wala rin, hindi rin pwede kasi nga ganito, ganyan na wala na kayo ng pag-asa. So, hihinto na po ninyo yan. Mag-apply na lang kayo ng trabaho. So, ano pa, sigurado pang magka-sweldo kayo diyan. Kaya nga dito guys, sa social media ay kinakailangan lang po ninyong sipag at tiyaga. Sabi ko nga sa inyo, sipag at tiyaga. Pero kung wala na talaga kayong sipag at tiyaga, ay i-enjoy na lang po ninyo ang inyong content creator. Enjoy, enjoy, enjoy. Kasi balang araw po guys, pag i-enjoy lang ninyo, mabibigyan na kayo ng ano, ng monetization ni boss. Pero after that ng monetization, ang anong gagawin nyo dyan? Kailangan kumita kayo. So, ganun lang po yan guys. So, sa akin naman dito ay ini-enjoy ko lang. At least, ini-enjoy ko yung ang pagka, ano ko, content creator ko. So, hindi ko inaasahan nga eh na nabigyan ako ng monetization sa ads on Reels saka sa in-stream ads. So, or At saka sa star. So, ini-enjoy ko lang talaga ito. Kasi the more na ini-enjoy ninyo inyong mga videos, inyong pagka-content creator, ay mayroon din kayong pag-asa na ano, na mabibigyan ni boss ng monetization. Kaya, para sa akin po guys, pag hindi na po ninyo na-enjoy o hindi na po kayo masaya sa pag content creator ninyo, ay ano na lang po ninyo, i-stop na lang po ninyo, apply na lang kayo ng ibang, apply na po kayo ng trabaho guys, sigurado pang may sweldo pa kayo, or mag-abroad na lang po kayo, mas malaki pang kita nyo doon kaysa dito. So yun lang po guys, depende naman din kasi guys eh, kung magkano kita mo dito, depende po, kaya nga sa, ako sa inyo, gumawa kayo ng content creator, eh, talagang gumawa kayo ng video na talagang pumatok sa media. Yan lang po guys ang masasabi ko sa inyo. At kita-kita tayo for the next videos and ingat kayo palagi. Enjoy lang po natin guys. Ayan. Bye-bye!